Gala na naman kasama ang tropa. Ito kami sa Gran Canaria, isla ng Spain. Famous at isa sa mga pinaka-expensive na pinupuntahan ng mga tao dahil na rin sa Black Lava and White Sand Beach Resort. So nakikita natin sa background ko yon ang picture. So goods. So ngayon, uh, bukod doon sa uh, beach, white sand, so may isang dito na aquarium. Ang kinagandahan dito, pag ikaw ay isang uh, seafarer o crew, ikaw ay libre at walang gastos dito, free. Makakapasok ka dito. So lahat, at na wonder ako, na conscious ako dito dahil ayun, oh, libre, di ba? Wala ka nang gagastusin. So na talagang nano ko, hala, tinawagan ko yung uh, tempered glass o fiberglass yata yun na yung binit nun is uh, mga isda. So andyan mga tropa natin yun. Pumasok kami, umakyat. Ayun, pag-akyat bumungad agad yung uh, flying boutique ata yan. <laughs> Pero sa research, ito po yung uh, uh, flying uh, thesaurus. Isang uh, reptiles na nabubuhay during Mesozoic era. Paglingon kaliwat kanan, makikita agad ang mga isda, iba-ibang klase. At ayun, ang daming mga maliliit. Ang gagandang tingnan at iba-iba ang kulay. Talaga naman nakakamangha. Sobra oh. Nakaka-refresh na pang uh, isipan ito. Laki nito. Naku, pag walang sigurong bantay dito. <laughs> Alams na this. Tagpa five kilos yata o ten kilos. Sarap ini inihaw to. <laughs> Oh. Ah. Hindi ka na mahirapan mamana, manghuli ng isda. So ito yun ng isda na yan oh. Giant turtle naman or Galapagos giant tortoise. Ang mainland nito, ang pinanggalingan nito ay galing sa South America. Bibihira ang mga ganitong uh, klaseng hayop, kaya ang ginagawa ng ibang uh, may hilig sa hayop ay inalagaan at ina-adapt nila ito at pinaparami. So yun, may breeding sila na dalawang uh, turtle giant. Ang ganda nilang pagmasdan dahil kakaiba at nakakamangha din. So itong klase naman to ay isang uri po ng salamander. So tinawag po itong uh, axolotl. Ang body shape po nila ay katulad ng uh, lizard, snake, crocodiles, pero hindi po sila reptiles, kundi po sila ay isang amphibian. Uh-huh. Isdang gumagapang nasa ibabaw ng bato. Mudskipper. Marami to sa Asian country. Kabilang dito ang Pilipinas. So meron tayo niyan sa mga species na yan.
Ito naman yung uh, poison dart frog na native sa tropical rainforest ng Central South America. Ano, maganda at talaga naman nakakawili. Pero ops, teka, wag po tayo masobrang sa wili at ito po ay bawal hawakan. Dahil po ang nakakalason po ito at ang cause po nito ay serious swelling, nausea, and muscular paralysis. So, maaari pong kamatay. So, delikado po. So, American bullfrog. May lason din ang isang uh, palakang ito, pero hindi po siya nakakaapekto sa tao. At bawal itong kainin na posibleng nakakamatay sa singlaki ng aso. So, mas maigi nag, uh, pwedeng alagaan pero bawal kainin. Diba? So, ayun, may nakita tayo dito na pansin na parang tilapia na isda. Pero hindi siya tilapia, di ba? Nawili ako dito at natuwa dahil nakakalokang tingnan. Tingnan nyo naman, di ba? Oh. <laughs> Nagkikwentuhan. Parang, ewan, ang sinasabi ng mga isdang to. So, oh, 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 andito yung kumukuha ng video sa atin, oh. Ako naman, tumabi ka dyan. Ako naman, oh. Kami dalawa muna, parang ganun. <laughs> Ay, nako, kakaloka tong mga isdang to. Talagang namangha ako, no? <laughs> Ah, sige, mauna.